ko, eh, parang ano, parang nililigaw nila yung mga tao kung ano ba yung talagang dahilan bakit uh, uh, hinahatak tong fire truck na to. So pakinggan natin yung sinasabi ng vlogger muna bago tayo magbigay ng komento.
Baka pwedeng may sunugin. O di, pag nasunog, pag nasunog na, habang lumalakas ang apoy, o di walang fire truck na ano, na
Yan, ang unang bungad ng vlogger, sabi niya, ano daw eh, uh, kaya daw hinahatak yan kasi baka <laughs> mamaya mag, nagpaplano silang, ano yun, pag nasunog. Kapag may nasunog na, yun nga naman, yung walang fire truck daw, pag nahatak nila yan, so, so pagka, nag, pagka nahatak nila yan, manghihingi pa ng fire truck sa munisipyo, sa matatagalan pa. So ito kasi yung fire truck na to mga kaibigan, pag-aari ito ng K O J C. Okay? So mamaya papakita ko sa inyo kung bakit talaga siya hinahatak, ano.
uh, mag-aapula ng apoy. Kundi kinakailangan pang tumawag mula sa local government ng uh, Davao City. Eh matatagalan nga naman. Samantalang ito sana, ay nandito na, ay na-embargo man, nakuha man, o wala.
Nila. Private property po yan. Sa business po yan. Pero wala eh, wala. Wala kang
Private property daw yan mga kaibigan at sa business. Pero mamaya papakita ko sa inyo nila ginamit yung private property na yan.
magagawa. Hindi naman tayo nagre-resist.
O ayan na. Ayan na, ikakabit na ho yung tubo, mga kababayan.
So ayan nga, hinatak na, kinakabit na ng pang ito.
Hahatakin, hahatakin na nga ho talaga nila.
Ito yung truck na. Kasi ang nangyari dyan mga kaibigan, so yung fire truck na yan, walang baterya. Ngayon, wala siyang baterya.
Pinas, di ba nga?
Siguro tinanggal nila yung baterya.
Ang P N P parang mga parang mga N P A na.
Hindi tuloy nila mapaandar. So ang ginawa ng mga P N P,
Nabuang na mga kababayan.
Padayon!
Ma'am,
ano eh, uh, nagdala sila ng baterya. Kaya lang siguro for some reason, parang wala yung susi.
ang P N P parang mga N P A na, ma'am.
Hindi nila binibigay.
Yes, umamin na yung ano nila, di ba, sa Senate.
So hindi pa rin nila mapaandar kahit may mga baterya.
Ano sabi?
Ah, yung P N P ang great, ano, sindikato na ngayon ng P N P.
So ito itong babae na to, no, sabi niya kasi, sindikato na daw yung P N P ngayon. Alam niyo kung sino nagsabi niyan? Yan yung kung mapa, napanood niyo yung sa uh, Congress yung nag-witness uh, si Espenido. Sabi niya yung P N P daw yung pinaka ano, alam niyo na yun, parang sindikato. Diba? Pero hindi niya naintindihan nung sinabi ni Espenido yun nung panahon na yun, panahon ni Duterte yun, hindi yun panahon ni B B M. So sana mga kaibigan, wag kayong maliligaw dyan sa sinabi niya, ano. Kasi ano eh, uh, minsan kasi ano, uh, naliligaw tayo sa mga sinasabi at mga pinapanood natin.
Allah, grabe. Naka, ano, baring ko na uniforme ko kung ganyan.
Sindikato! Bakit pa ako nagpulis sa administrasyon ni Bangag?
Grabe, ano.
Woo!
Nada, natatawa ako dito, nadamay na naman si Marcos eh. <laughs> Kasi sa paghatak ng, ewan ko ba si, ewan ko ba nangyayari dito, no? Parang every time magkakaroon ng problema, kawawa naman to si B B M, nadadamay.
Kaya pala ang dami ng pulis na nag-resign dahil, dahil kay Bangag, ayaw ang pamumuno niya. O, para matapos na yan.
Ayan na, so hinahatak na nga.
Ako,
So ayun, hinatak na.
ayan na, wala na. Ito nga harang.
Ayun, so nahatak na nga.
Ayan na.
Ayan. Ididemanda daw nila yung police kasi hinatak yan. So, bakit ba talaga hinatak yan mga kaibigan, yung truck na yan? So ito, pakinggan natin yung sinabi nung uh, uh, tagapagsalita ng P N P uh, Regional uh, Office eleven, base kung bakit ba hinatak yung ano na yan, yung uh, tag ito, fire truck na yan. So pakinggan natin si Madam. Ito, ito, ito. Forward natin. Ayan, ito. So,
With regards sa fire truck, kung ma-remember niyo yung rally, di ba hinarang yun sa daan? Part yun siya ng evidence namin, yung fire truck. Nakuha na yung isang fire truck, yung crane, and yung wing van, pero hindi nakuha yung natitirang fire truck dahil walang susi. So, yun ang gusto naming kunin as part of the evidence. Kukunin namin as part of the evidence. Kasi
ayan, so mga malinaw yan, no, mga kaibigan, no. Yang, kasi tignan mo yung mapapansin nyo, hinarang nila yung fire truck na yan. May dalawa yan eh, dalawa yung fire truck. Isa to, nakuha na daw ng P N P yan, no, yung fire truck na yan, yung isang fire truck na yan. Meron pa silang isang fire truck na kukunin, no, yung uh, hindi pa nila nakukuha, which is yun yung isa, yung kaninang hinatak nila. So nakuha na nila yan, yung isang wing van at saka yung isang uh, crane, nakuha na nila, tsaka yun yung isa na yun. So yun yung kukunin nila. Na ano, bakit ba nila kukunin yan? Kasi nga, no, ginamit nila yan sa pagharang dun sa sa nung habang nagsasagawa sila ng rally. Kasi obstruction of justice yun, mga mga kaibigan. So bakit bakit ba obstruction? Bakit pa kailangan? Kasi isa yun sa mga ebidensya eh. So ano ba yung obstruction? <laughs> Kasi ang nangyayari kasi mga kaibigan, itong mga to, no, hindi nila, itong mga to, itong mga tao dito sa na, na, na mga nagsagawa ng rally na yan, matagal na silang sinasabihan na obstruction of justice yan. Ayaw nilang maniwala, no? At sige, sige lang ng sige lang, ano? Sige lang, sige lang. Sa totoo lang, nung habang hinahatak yung fire truck na yung kanina, no, yung habang hinahatak yung fire truck na yun, nakikipag-negotiate daw yung attorney nila, pero wala rin nagawa yung lawyer nila, diba? Kasi bakit? Eh kasi legal yung paghatak eh.
Legal yung paghatak. So walang nagawa. Oh. So pakita ko sa inyo ng mga kaibigan, ano ba yung ano ba yung ginawa nito? Ano ba? Kasi baka hindi kasi nila nalalaman o kaya hindi nila na alam mo yun, hindi nila naiintindihan kung ano ba yung sinasabi na ano na obstruction. Yan. Yun. Okay. Yan, no. Basahin natin. So ano ba yung obstruction of justice? Ang obstruction obstruction of justice ay the crime or act of willfully interfering with the process of justice and law, specifically or especially, especially by influencing, threatening, harming, or impeding a witness, potential witness, ju- juror, or judicial or legal, blah, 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 blah. So, so pansinin niyo yung first line, no? First line niya, no? The crime or act. Crime. So, kaya nga mga kaya nga mga kaibigan, yung obstruction obstruction of justice may kulong. Kasi crime eh. So pagka may crime, kailangan may ebidensya. So pag may ebidensya, alin yung mga ebidensya, di ba? Ang mga ebidensya, yung mga truck, yung mga, mga ginamit nila dun sa crime para magawa nila yung crime. Yeah, kaya tawag dyan, the crime or act of willfully. So, uh, kailangan maintindihan nila isa yung, isa yung criminal offense, yung obstruction of justice. Hindi yan civil liability lang natin. So, dapat nilang maintindihan yan. Kasi, alam niyo yung mga pinaglalaban nila, tsaka ewan ko ba, no, kung ano yung, siguro dapat siguro sumangguni sila kay ano eh. Alam niyo yung kay Attorney TORREON. Eh, problema yata hindi nila, hindi sila pinagsasabihan ni Attorney TORREON. Ang nangyayari, alam mo, na ang nangyayari, eh sige, sunod lang sila kay Pastor, yung langgam at pula, no? Tapos eh, ano lang sila doon, uh, humarang sila. Hindi nila alam may kulong yun, yung obstruction of justice. Diba? So ngayon, hinahatak ngayon yung fire truck. So dahil hinahatak ngayon yung fire truck ngayon, umaapal, uma, kung ano mga sinasabi na, sinasabi nila, carnapper daw yung, mga, yung P N P, kung ano mga sinasabi, nagpaplano daw yung P N P na magsunog-sunog dyan. Pag nagsunog, syempre marami ng parang, parang plano ng P N P na sunugin daw yung K O J C. Pag nasunog yung K O J C, yun nga, mahirapan silang makahanap ng fire truck. So ganun ang nangyayari, ganun ang gusto nilang palabasin. Ganun. So, okay, so yun lang mga kaibigan. Maraming maraming salamat sa hapon na uli na ito na inyong uh, pagsubaybay sa ating M C O Comments. Sa mga kaibigan natin dyan na hindi pa nagsasubscribe sa ating YouTube channel, paki-like uh, and subscribe naman at paki-share na rin ang ating mga video. Hanggang sa muli nating uh, pag-vlog at uh, magkita-kita ulit tayo. Maraming salamat.